Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N3.
MJ san, yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。
Binalik niyo po yung name niyo.
Apo.
MJ Talk, Kyoto in Japan po dati po.
Apo.
Bakit po? <laughs> Sabi ko na nakimarites eh, no? <laughs> Eh, syempre gusto niyo. <laughs> Yun yun.
<laughs>
本日もよろしくお願いいたします。
はい。
はい。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。Ang una po natin na vocabulary ay
服を汚す。
服を汚す。はい。Ang fuku ay
Damit.
yogosu ay
Yogosu is, ano nga ba yan? To make, madumi.
Madumi is Hay.
Dirty.
Dirty. Meron po siyang kinalaman po sa dirty. Yogosu.
Madumi ang damit.
それは服が
Ah,
になりますね。Pero 服を
fuku o, fuku o yogosu.
yogosu. Sinasadya niyo po eh. Kaya,
Dinumihan ko yung damit.
pwede pong ganyan. Hay, tulad po nito po. Parehas po tayo. Dumihan, ay, dinumihan yun sa inyo. Yung sa akin naman po is dumihan ang damit. Hay. So, next po tayo.
Sode ga makkuro. Makkuro ni yogoreru.
袖が真っ黒に汚れる。はい、kanina po is yogosu. Ngayon po is yogoreru. Yogosu means is dumihan, sinasadya niya po. Ngayon, yogoreru, hindi niya po sinasadyang mangyari ang
Ang pagdumi.
Hay. So, paano po sasabihin po sa Tagalog po pag hindi po sinasadya na dumihan?
Ano, Ate Inday, po yung makkuro?
Makkuro, kanina po, kung naaalala po natin po, meron po tayong mashiro. Ibig po sabihin, as in maputi.
Ito maitim.
Ito, as in maitim.
Ah, mashiro at saka makkuro.
Hay, nagbibigay po siya ng diin sa kapartner niyang itim. Pag nakasulat po, mashiro, as in pure white, as in napakaputi.
Oo.
Yun po ang meaning po. Ano po? Ngayon, pag sinabi niya pong makkuro, napakaitim. Ganyan na po siya. Hay.
<laughs> Sode.
Ano po ang sode?
Sode. Sode, sode, sode. Chotto. Sode, <laughs> gambare MJ. Sleeve. Ah, ano? Manggas.
So des, manggas. So ito na lang po talaga po ang ano natin. Yogoreru.
Na napakaitim ng dumi sa manggas.
それだったら、袖の汚れが真っ黒。
Eh, parang ano na po siya, mancha, ganun, sensei.
Ganyan na po siya. O, yun po kung sisihin ko na naman.
Ay, Ate Inday pala. <laughs> Nasa ko. Ate Inday, parang ano siya, parang yung sa mangga, ay ang manggas ay <laughs> ang mancha ay itim, parang ganon, sensei.
<laughs> Yung pagkakaiba po kasi ng yogosu at yogoreru is transitive at intransitive po. Ano po? Hay.
Opo.
So, yogosu is sinasadya niyang dumihan.
Dumihan.
Hindi sinasadyang.
Mamantsahan o dumihan.
So, madumihan. So,
Hindi sinasadya. Madudumihan ng napakaitim ang manggas.
hay, yun na po yun. Madudumihan ng napakaitim ang manggas. Hay, kumenasai. Andyan na naman po si Tok Tok. Gusto niya po magpakita ako. Hala, napanot na si Inday. <laughs> Ano kasi po, nung nakaraan po kasi nag-live po kami, tapos medyo ano, may nangyaring problema po sa ano, sa kapitbahay po namin.
<laughs>
May dumating pong ano, mga pulis po para mag-investiga po ano po, while I'm living po. <laughs> Tama po ba yung English ko? So, kinailangan ko pong umalis muna sa harap po ng ano, ng cellphone ko para i-attend po sila. Eh, at ayun po, siguro nagpa-puzzle po siya, ano po, hindi ko po na ano, nasagutan. Ayun, simula po nun, nagaganito po siya. Gusto niya magpakita po <laughs> ako ng mukha. Nag-ano na rin po ako, nag-live na rin po ako na wala lang po, para lang po ipakita lang po yung mukha para makitang may laman tao. <laughs> May laman tao, no? Na may tao talaga sa ano, sa live na yun. Kaso, medyo ano po siya, ma-stricto po talaga po si ano, si Tok Tok. Tope-san, Hatomi, arigatou gozaimasu. Hay, Kali-san, hala, ang weird naman nung, ano po yun? Nung tanda ko yung incident na yun. <laughs> Natatandaan niyo po. Nandiyan po kayo nun. <laughs> Yami-san, ganda niyo. Hindi, oh. <laughs> Ang bilog na bilog ang mukha natin. <laughs> Pwede umakyat po. Ano po, Jalay-san, welcome na welcome po tayo. Kaso puno pa po tayo ngayon. Bale po kasi ano po siya, paunahan po ano po kung sino po yung mauna, sila po yung iuuna po natin pong umakyat. Ngayon po pag meron po sa kanila pong bumaba, saka po natin isusunod po yung nakapila pong re-request pong makaakyat po. Hay, yoroshiku onegaishimasu. Magayon si Ate Inday. Daiman po. <laughs> Daiman po kagawad san.
<laughs>
Napabikol tuloy si Inday. Ano po?
Ah, Bicolana po pala kay Ate Inday.
Opo, Bicolana po ako. Dalawa po ang Bicol.
Ako din po.
Bicolana po kayo?
Opo.
Iyo po. Saan po sa Bicol?
Sa Libon po.
Tay ko po aram.
Albay.
Ah, Albay! Ay, harani po sa ano, sa Legazpi po ano.
Opo, amo, amo. Aranyo man.
Ay, amo po sa Indo.
Amo.
Nag-stay po kasi ako sa Gubat Sorsogon. Bisakol na po sa kanila. Ganyan po. Sa Sorsogon po, amo. Pagdating po sa Gubat Sorsogon, mao.
Iyo.
<laughs> Sa Muya po, sa San Fernando po kami, harani po sa ano, sa Naga.
Ah.
Iyo po ang ano namin, ang Bicol po namin.
Ah. <laughs> Iyo, sa amin maamo.
<laughs>
<laughs> Opo.
Amo. <laughs> Pero nag-stay po ako sa ano, Gubat Sorsogon. Doon po ako nag-aral talaga. Hi, so Sorsogon po kayo, Romsan.
Mm. <laughs>
What a coincidence. Ang liit lang po ng mundo natin, ano. <laughs> Pag nagti-TikTok po, ang dami po natin mga nakakasama iba't ibang lugar. Tapos nagkakatagpo-tagpo po yung mga malalapit pong ano, <laughs> tinitirahan. Hi, so balik po tayo. Nag-okay na po si Tok Tok sa akin na ibalik yung <laughs> ating camera. Hi, next po natin is
Yogore.
Yogore. Hi. Yogore means?
Yogore means, teka, dumihan, madudumihan, madumi.
Noun po siya, noun. Ano po ang root word?
Ay, noun pala siya.
Ano po ang root word ng ano, ng for example, madudumihan? Ano po ang root word po ng madudumihan?
Dumi.
Dumi. So des. Hi, dumi. Galing.
Nakatingin pa ako sa ano, sensei, sa, ano ba yung tawag dyan? Sa kisame. <laughs>
<laughs> Ay, ganyan daw po talaga po. <laughs>
Habang nag-iisip.
Pag nag-iisip daw po, tumitingin daw po talaga po sa taas. <laughs> Tapos, meron po po yan sa ano eh, sa Shinri test po na kapag nagsisinungaling, nakatingin sa kabilang taas. Ewan ko po, <laughs> kasi, ewan ko po yung ano, nalimutan ko na po yung, ano, yung explanation na nabasa ko sa article. <laughs> Kaya pa.
<laughs>
<laughs> Hi! So, next po natin ang vocabulary ay
Sentakuyo.
Hay.
Sentakuyo zenzai o ireru.
Hay.
Sentakuyo?
Sentakuyo. Ano po ang sentaku?
Labahin, labahin.
Labahin or paglaba po. Ano po?
Maglalaba.
Yung yo is for o kaya para.
Mm.
Kaya para sa
Ah, para maglaba.
laba.
Para sa paglalaba. Ay, para sa paglalaba.
So, para sa paglalaba, ang sinasabi niya po dito na
Sabon.
so de sabon. Kasi dito po guys po, pag sinabi pong senzai, meron po tayong sabon panglaba, meron din pong sabon panghugas ng plato. Parehas po sila na senzai.
Mm.
Kaya dito po, in-identify niya po na ang sabon na binabanggit niya po dito ay para po sa pag...
Paglalaba.
So des.
Sa labahin.
Hi. So des. Kaya pag sinabi pong
Sensei, ano, ilagay, ilalagay ang sabong panlaba sa labahin
hay, lagyan
ng sabon sa panglaba
ng sabon. Hay, panglaba.
ng sabon.
Hay, panglaba po kasi di ba po? Hay, para sa paglaba. Hay, meron po tayo kasi sa Tagalog pong ano, pinaggatay na po, ano po, pinag one set na pong salita na panglaba. Instead na po sabihin natin na para sa paglaba. Ano po? Hay, ganun na po siya. So, go po tayo. Ngayon naman po,
Ah, Daidokoro sensei.
hay.
Panlaba, ay pangsabon pang kitchen
So, this. So, ano po yung sabon po natin sa kitchen kapag naghuhugas po tayo ng
ng pinggan.
hay, kaya
Daidokoro sensei.
sabon po.
Ah, sabong panghugas ng pinggan.
So, this. Sabon panghugas. Hindi ko po nalagyan ng pinggan. Ng pinggan po ito. Hay. Arigatou gozaimasu. Ah, question po. Ano po ang daidokoro?
Daidokoro. Daidokoro. Kitchen, di ba, sensei?
So des. Kitchen. Ayan, nagsisensei na naman kayo.
Ay, gawin po, Ate Inday.
<laughs> Hi. So, punta po tayo sa last po natin na vocabulary.
Suchi? Suchi? Sutsu?
Hay, suits.
Sutsu o cleaning ni dasu.
Hay, スーツをクリーニングに出す. Ano po ang suits?
Suit. Suit po.
Hay. Apo, yung mga businessman po, ano po yung nagsusuot po sila?
Opo.
Hay, suit. Ano po ang tinatawag pong cleaning?
Dry clean?
Pwede pong dry clean. Yung Ano po siya, kumbaga, cleaning yasan po, ano po ang gusto niya pong itukoy dito. Pero hindi niya na po linagyan ng ya. Sinortcut niya po.
Laundry shop, parang ganon.
Ah, po, laundry shop po yung tinutukoy niya dito, cleaning. Hindi niya na po linagyan ng cleaning ya, ya. Ano po? Hay. Pero shop po yung inaano niya, tinutukoy niya po. So, スーツをクリーニングに
Das.
出す。So,
Das. Ano,
ano po may image niyo po?
ipina-laundry
Mm, mm.
sa labas. Dasu.
Wag na po labas.
Ah, wag na labas.
Ipinalaundry na po eh. <laughs>
Ano, take out.
Tama po yung kanina.
Parang pinalaundry ang suit.
Pinalaundry ang So des. Hi. In other way po, magiging
Ipa-cleaning ang suit.
hi, ipa-cleaning ang suit. Hi, yung dasu po dito, siya po yung nag-stand for ipa. Ano po?
Mm.
Ipa, cleaning
Ipa-cleaning ang suit.
ang suits. Hi. Arigatou gozaimasu. Meron po tayo pong katanungan.
Mhm. Ah, wala naman po, sensei. Ay, Ate Inday, wala naman po.
Ah, yokatta. Ah, yokatta. <laughs> もう無視しようかなと思っちゃったよ。 <laughs> Alam niyo po ang mushi?
<laughs> Mushi ano? Ano po ba yan? Anong klaseng mushi po?
Meron, mushi po na hindi papansinin. Iisnab, hindi naman isnab, hindi papansinin. Kumbaga, nariyan kayo, pero kunyari, ano, hindi ko kayo nakikita.
Ah,
Mushi po ang tawag po doon.
mushi. Iniisip ko yung mushi sensei yung nangangagat po.
Ay. Ah, yung ano, yung insekto. <laughs> Chotto chigau ka na. Mushi. <laughs> Kumbaga, hindi kayo papansinin. Yun po ang mushi. Hay.
Mm, opo.
Yung mga ano, yung mga bully po, di ba po?
Mm.
Pag nagkakaisa po silang mambully, kahit kinakausap nyo sila, hindi kayo pinapansin. Kunyari, wala sila naririnig. Ang tawag po sa ginagawa po nila is mushi. Mushi shiteru.
Mm.
Hay.
Paano po spell nonsense? Ano, Ate Inday? Paano po ang spell po ng mushi?
Hay. Mushi. Sandali lang po. Yoisho. Nabasa yung kamay ko po. Nag-igib kasi ako ng tubig. Igib, ano.
Sorry po.
Daijoubu desu. Mushi.
Mushi. Ah, tama.
Hay.
Mushi.
Kore ga mushi. Hay. Kung mapapansin niyo po, ang una niya pong kanji is nai, wala.
Hmm, wala.
Ano po? Wala po ang kanji na ito. Shi is paningin, yung sight. Ano po? So, pag sinabi po, mushi, wala po siyang sight.
Ah,
So, ibig po sabihin, tinuturing po kayong wala kayo dyan.
walang pakialam.
Hindi kayo pinapansin. Hindi kayo pinapansin.
Kahit na nandyan kayo, kunyari wala silang nakikitang MJ. Ganyan. Hay.
Okay po.
Ganun na po siya.
<laughs> Thank you po, Ate Inday.
Hay. Yay! Zenzen desu. Hai, arigatou gozaimasu. Mata yoroshiku onegai shimasu.
Ay, arigatou gozaimasu.
Hai. So, カリさん、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。Ayan. Ah, なんかご無沙汰しております。 <laughs> Parang long time no see po tayo.
Ano po, naging busy masyado.
<laughs> Hi. Ay, nabisi po kayo. Ang dami po nabibisi po ng month of October talaga.
Opo.
Eh, lalo na po pag December, no? As in, mabisi-bisihan po dito sa Japan.
Opo, end of year may tax pa.
Ne, honto yada. <laughs> Masakit sa ulo. <laughs> Hai. では次行きましょう。よろしくお願いします。
お願いします。コインランドリーで洗濯をする。
はい。コインランドリーで洗濯をする。はい。Ano po ang tinatawag pong coin laundry?
Laundromat? Wait, anong Tagalog nun? Laundromat? Labahan? <laughs> Hindi ko po alam yung Tagalog.
Coin means?
Laundromat po.
Hmm? Ah, laundromat po ba ang tawag po? Hindi kasi magaling si Inday sa English eh.
Ah, sa English, ewan ko po sa Amerika pero pa sa Australia, laundromat.
Laundromat po. Yung pupunta po kayo dun sa lugar na yon para maglaba po kayo. Lalagyan niyo lang po ng coins.
Opo.
Ah, laundromat po ang tawag dun. Oh, dito po kasi sa Japan ang tawag po nila is coin laundry.
Oo nga po.
<laughs> Ay, ganun pala po yun. Salamat po. Ano po ang sentaku?
Maglaba. Ah, sentaku, laba?
Laba. Opo, noun po siya. Ngayon, pag ginawa na po siyang sentaku wo suru,
Maglaba.
de, ano po ang de?
Ah, de, yung, siya yung, eh, yung method, paraan.
So, paraan. So, ibig po sabihin, gamit ang
Coin, gamit ang coin laundry.
shop. Ano po? Hay. Isang shop po kasi po dito po ang coin laundry. Ano po?
Ah, oo nga po.
Hay. So, pwede rin po ito maging sa. Ano po? Maglalaba sa coin laundry. Hay. Kaya,
Maglalaba sa coin laundry.
o kaya naman po tulad po ng sinabi niyo po, gawin as method po yung de, maging maglalaba gamit ang coin laundry. Hay. Pero ang sinasabi pong coin laundry is isa po siyang parang shop po. Pero wala po nagbabantay.
Ah,
<laughs> Hai. Arigatou gozaimasu. では、次行きましょう。
towel wo hosu.
タオルを干す。Ano po ang towel?
Towel.
Towel.
Bimpo.
Oh, ang lalim ng ano natin. Hi, bimpo. Hi. Ano pang hosu?
Isampay.
So desu, so desu, so desu. So, pag sinabi pong towel o hosu,
Isampay ang bimpo.
oh, isampay ang bimpo pero hindi malalim ang ano ang <laughs> Tagalog ngayon ni ano ni Inday.
Ah, tuwalya. Oo nga. Tuwalya.
Hi. So nan desu. Isampay ang tuwalya. Hi. Pero smooth po tayo ah. <laughs> Hi, sige shimashou.
Fuku o tsurusu.
Fuku o tsurusu. Alam na po natin guys kung ano po ang fuku kasi paulit-ulit na po siya lumalabas. Fuku is damit. Ano po ang tsurusu?
Hindi ko po alam.
<laughs> Guys, baka po may gusto pong tumulong. Yung knowledge po natin dyan, ilabas po natin yung talent natin. Ano po ang tsurusu guys? Tsurusu means? Ayan po, si Jake San. Kaso English siya. <laughs> Hindi magaling si Inday sa English. Hi. Ayan po sa baba po. Ayan si Rainbow Star San po.
Hang?
Tagalog.
Ah, isabit? Hang?
Isabit.
Isabit?
So desu. Hang. Tsurusu isabit po. So pag sinabi pong fuku o tsurusu, ano na po siya?
Isabit ang damit.
So desu. Isabit ang damit. Maraming salamat guys po sa pagtulong. Hi. Ang dami pong nakatama. Hi. Isabit ang damit. Hi. じゃあ最後いきますね。
ワイシャツにアイロンをかける。
Hi, ayan po yung kakeru. Kung naalala niyo po yung sa last part po ng book, maraming ibig sabihin ang kakeru.
Oo nga po.
So, dito po, white shirts is
Ah, yung business shirt.
So, business shirt. Hi. Ano pong iron?
Plantsahin.
So. Iron o kakeru, plantsahin po siya. Isang word po ito. Ano po? So, pag sinabi pong white shirts ni iron o kakeru, magiging
Ah, plantsahin ang business shirt.
Hi. O kaya polo.
Ah, polo.
Hi. Pwede rin po business shirt po. Ano, tama din naman po. Hi. So, dito po, white shirts ni iron o kakeru, plantsahin ang polo. Hi, or business shirt. Ano po?
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time.
Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!